Handog ng DZRH ang tula sa kanyang panahon. Sinasabing hindi maitutuwid ang isang pagkakamali ng panibagong pagkakamali. Ngunit marami pa rin ang waring hindi naniniwala rito. Mga kaibigan, narito po at ating pakinggan ang naging karanasan ni Valerie sa ating dunang sa kanyang panahon.
Mami, saan kayo pupunta?
Oh, may date ang mami mo, anak.
Date?
Oh, yes, Kuya Fernando.
Kanino? Sinagot niya na ba si Mang Tomas?
Ay, hindi ah. Tsaka wala akong gusto sa kanya, no? Mas matanda pa nga siya sa walang yamon daddy, eh. Bakit ko siya papatulan? Eh, di pinagtawanan lang ako ni Amado.
Eh, sino ang kadate mo?
Si Walter. Isang gwapong binata.
Yung sinabi niya sa akin last week na nakilala niya sa isang dating site?
Oh, yes, iha. At boyfriend ko na siya.
What? Mami naman! Bakit niyo ginawa yun?
Oh, eh bagay naman kami, hindi ba? Hindi naman ako mukhang matanda.
Mami, bukod sa ang bata ng Walter na yun, hindi niyo pa siya lubos na kilala.
Mas makikilala ko siya ngayong BF ko na siya, anak.
Hindi ko alam kung bakit naging ganyan na ngayon ang pangangatuwiran mo, Valerie. Ano ba nangyari sa'yo?
Ang walang hiya kong asawa. Nag-post na naman ng pictures nila ng babae niya. At nasa abroad pala sila. Nagpapakasarap. Ang kapal na mukha nila. Walang hiya ka, Amado. Sa kabila ng pagmamahal at niya. At nasa abroad pala sila. Nagpapakasarap. Ang kapal na mukha nila. Walang hiya ka, Amado. Sa kabila ng pagmamahal at katapatan ko, nagawa mo pa rin ako pagtaksilan. At sa kumari pa natin. Walang hiya ka. Siyala. Tama. Wala naman pasok bukas sa office. <laughs> Maghapon kami lalabas.
Nag-enjoy ka ba sa lunch natin?
Basta
Oh, yes, babe. Ang sarap ng pagkain.
<laughs> Sabi ko na magugustuhan mo dito eh.
Kaya lang, ang laki ng nagastos mo.
Oh, it's okay. Basta ang importante, we're happy.
Sorry ah. Ikaw na naman ang gumastos sa date natin.
Oh,
Alam mo kasi, maliit lang kita ko sa trabaho. Kulang pa nga sa mga gastusin ko.
oh, I understand. Teka. Eto, kunin mo.
Binigay pa ng pera.
Pera?
Oh.
Ani ko yan.
Eh di gamitin mong pandagdag sa mga pangangailangan mo. Bumili ka ng damit, sapatos.
No, no. <laughs> Kakaya na ba sa'yo, babe?
Oh, come on. Don't be shy.
Okay.
Girlfriend mo ko, di ba? Kaya hayaan mong tulungan kita.
Mera.
Camille, napasyal ka. May problema ba?
Si Mami po, Tito. Dati-dati, pag pareho kami walang pasok sa office, magkasama kami, nagbabanding.
O bakit? Nagbago na ba yun ngayon?
Opo. Mula po na maging boyfriend niyang Walter niyon.
Tuloy pa rin pala ang relasyon nila.
Kakainis nga po, Tito eh.
Eh, nako.
Madalas din nga po niyang ibili na kung ano-anong bagay ang lalaking yun.
Nabola na talaga ng lalaking yun ang kapatid ko.
Tito, pagsabihan niyo nga si Mami. Ayoko siya masaktan ulit.
Yun talaga ang gagawin ko. At sana lang, makinig siya sa akin.
Hug and kisses pa lang kami. Magkasama kami kagabi dahil birthday ng isang kaibigan niya. Sinama niya ako sa party.
Eh, pinakilala ka niyang boyfriend niya?
Ano pa?
Eh, hindi ka nahiya.
Eh, bakit ako mahihiya? <laughs> Dick, si Cindy yung talagang mahal ko.
Oh.
Sideline ko lang si Valerie.
Wala.
Kaya kung may ididispatcha man ako balang araw, si Valerie yun.
No, eh, kawawa naman si Aling Valerie.
Oo, kasalanan niya yun. Pumatol siya sa parang anak na niya.
Eh, paano kung magalit si Cindy kapag nalaman ng tungkol kay Aling Valerie?
Breakfast, coffee, and bread with Nutella. Kape. Patayin na natin telephone natin.
Ating
My God, Mommy! Ang mahal ng cellphone na yan. Ibibigay niya lang doon sa Walter na yun?
Camille, love you ko siya. Kaya walang masama doon.
Hindi mo ba naiisip na pineperahan ka lang ng lalaking yon? Kasing edad lang siya ni Camille.
Kaya nga. Mami, tanggap ko naman kung gusto niya na palitan si Daddy. Dahil pinagpalit din naman niya kayo sa ibang babae. Pero sana naman, huwag naman sa lalaking kasing edad ko lang. Diyos ko.
Ang hirap sa inyong dalawa, ha? Napaka-judgmental nyo. Tapat sa akin si Walter. Mahal niya ako. Hindi tulad ni Amado na manluloko. Sinaktan lang ang damdamin ko.
Ang gusto lang naman namin, eh yung huwag ka nang masaktan pa muli. Mahalaga ka sa amin. Kaya nagmamalasakit kami sa iyo. Eh huwag mo naman sana masamain yun.
Basta balang araw, mapapatunayan ko rin sa inyo na tapat si Walter sa akin. Tandaan niyo yan.
Cindy, huwag mong pagselosan si Valerie. Matanda na yun.
Pero niyayakap mo siya, hinahalikan, inaalala.
O siyempre, para magkapera ako.
Ano?
Eh, alam mo namang maliit lang ang kita ko sa trabaho ko. Kaya naisip ko, gawin ko siya sideline para magkapera ako ng malaki. At tama naman ang naisip ko.
Hindi mo siya mahal?
Natural hindi. Nandidiri nga ako kapag hinahalikan niya ako eh. Hindi pa ang makuha natin.
Kaya tumapon ng chicken.
Nandito na ako sa labas ng bahay ng matandang Valerie na yun. Manda ka sa akin, matanda ka. Kapal ng mukha. Di bale nang mapirwisyo ko sa gagawin ko. Basta, maisama ko kayong dalawa. Kakatok na ako.
Walter? Ikaw ba yan?
Nako.
Ay, bakit bumalik ka?
Ang walang hiya, nanggaling pala dito.
Oh, bakit mo... Sino ka?
Ako si Cindy. Girlfriend ng lalaki inagaw mo.
Ano? Iniwala sa'yo. Ako lang ang nobya ni Walter.
Hoy, tanda! Wala ka pa, kaming dalawa na. At para sabihin ko sa'yo, pera mo lang ang gusto niya, no? Doon siya nasasarapan, naintindihan mo?
Ha? Ano?
Sinabihan nga niya akong manahimik eh, para magkapera din ako. Pero hindi ko kaya. Hindi ko matiis ang panluloko niyo sa akin. Kaya sama-sama na tayong maperwisyo.
Kutsilyo!
Sa pamamagitan nito, matatauhan ka na.
Gusto ko Rudy. Gusto ko Rudy.
Tito Fernando! Tito!
Camille, bakit ka umiiyak? Ano nangyari?
Si Mommy! Dinala ko sa ospital.
Bakit? Ano nangyari kay Valerie? Wala naman akong alam na sakit niya.
Sinaksak po siya ng babae na nagngangalang Cindy raw.
Sino babaeng yun? At bakit siya sinaksak? Uy, ano lagay ng mami mo?
Kuya Fernando,
Buti naman at hindi grabe ang tama mo, Valerie.
sinabi na ba sa'yo ni Camille ang buong pangyayari?
Opo, Mami. Sinabi ko na po kay Tito.
Matapang pala nobya ng Walter na yon.
Hindi ko alam na may nobya na si Walter. At gusto lang niya akong perahan. Tama pala kayo sa'yo. Oo, anak. Ginamit ko lang siya upang malimot ko yung sakit sa ginawang pag-iwan sa akin ni Amado. Ipinakita ko sa mga tao na kung kaya niya akong palitan, kaya ko rin siyang palitan. Kaya kumuha ko na muntik pang manganib ang buhay ko.
Oh, Valerie.
Sadya nga palang hindi maitutuwid ang isang pagkakamali sa pamamagitan ng panibagong pagkakamali.
Kaya nga.
Ano ngayon ang plano mo?
Hindi na ako magsasampa ng reklamo laban kay Cindy. Hahayaan ko na lamang sila ni Walter. Ako naman, pagagalingin kong mag-isa ang sugat ng puso ko. Alam ko naman gagaling din ako. Dahil tutulungan ako ng pinakamagaling na manggagamot. At yun ay ang Panginoong Diyos.
Correct.
Lahat ng tao'y nakadarama ng silakbo ng damdamin. Kaya bago gawin ang iniuutos nito, ay marapat lamang na pag-isipan munang mabuti upang huwag mapahamak sa kanyang panahon.